Ayan oh. Mga kasuyo, pagkatapos ng bagyong Aghon, meron dito nagbababa. Oh, kalakasan oh. Mahangin. Ayun pala yung nagbababa. Ayun oh. Yun. Tapos ay ito yata ang Jandre, magbababa din. Aba. Lakasan nito, malakas ang hangin mga soyo. Pero lipas naman na yung bagyo. Lipas na. Nasa kuwan na yata, Taiwan na ang bagyo. Pero hagi pa rin dito yung ano to. Yung perimeter ng hangin ay hagi pa rin tayo dito. Malakas pa rin. Tatlo na kagad doon. Oh, meron pa. Lamarang. Ah, ito, pag-aagawan to ngayon at walang isda. Lapit na dito. Naitabi itong mga balsa dito mga soyo at tatangayin to ng alon pagka hindi tatabi. Ah, lakas ng hangin. Uy, yun oh. Ang lamarang. Dorado, mahi-mahi. Ah, sa ko. Mahal siguro ang isda ngayon. At tapos magbagyo.
Bali may pa yung Ito ni maitaas, gawa ng alon. Pag pumalagpag yung mga tropa, mahirapan sila. Kaya inaalala ng profile nila. Dahil pag yung pumalagpag, mahirapan sila magkano.
Ayan. Tuloy ang hakot ng tuna. Woo! Aba, talagang suwabe. Jackpot to. Jackpot to, jackpot. Ah, jackpot. Mahal ngayon ang tuna. Mahal ang tuna ngayon, mahal. Tanungin natin mamaya mga soyo kung magkano ang tuna ngayon. Kasi nung bago magbagyo ay 240 pesos. Baka ngayon 300 na siguro. Mamaya tanong natin. Magkano ngayon tuna? Magkano? Magkano ngayon? Tanong mo. Ano dali? Magkano? Per kilo? Magkano? 260? 260 per kilo. Ba't mura? May bagyo nga eh. Dapat 300 eh. Bagay, ilan ang huli mo? Isang piraso? Ah, pwede na yun. Wala ka naman yata bali. <laughs> Pwede na yun. Basta wala kang bali ha. May balanse yun pag wala kang bali. <laughs> Sure ball yun, ang balanse nun pag wala kang bali.
Ngayon, mapagbatin, makauwi yan.
Ah, ayan, mga kasoyo. Ah, pag walang bali, swerte yun. <laughs> Maski isang pirasong huli.
Ah, ano? Dalawa lang, dalawa. Dalawa ang pasado. Yan. Hoy. Tayo, harap. Yun. Ah, ito pa. 260 ang kilo ngayon sa tuna. So ayan, merienda muna tayo ng kwan, ng kikiam saka fishball. Mga kasuyo, habang tayo nag-aantabay dito, may bultuhan parating ay. Ang bultuhan parating ay dalawa. Dito kuya ay 6, 5. Nakasampu na ako dito sa kikiam ah. Dito naman tayo sa fishball. 6, 5. Balikin sina sa akin. Ah, meron pa pala. Yeah. Oh, dami pala yan. Sausaw. Aba, malaki to ah. Ah, laki yan. Tingnan natin kung ilang kilo yan.
L lang, W, L? L, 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 L. L1, L lang. L lang, L. L lang. Tanggal. 47.3.
47.3.
L lang daw. 33.8.
43.8.
Yan, dalawa na maso yung nagbaba. Ito isa balik-balik to. Kaliit-liit lang ng bangka oh, pero may huling tuna. Baka yan na standby kagabi. Ngayon lang niya binaba. Kahapon wala namang laot sila. Ano? Ito may bahay. Ya. Alunan. Bulong-bulong. Black Marlin. Ito yung ML Pro Wave player. Si Chinelas pa talaga. Pa oh. Okay, continuous. Aba, puro Black Marlin naman to. Puro mga Black Marlin. Black Marlin. Ah, mga Black Marlin nga. Uy, Black. 38. Ba. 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 Dalawa lang.
Ah, sa'yo? Parehas yun sa'yo?
Oo.
Sixi media, ate.
16. 16 kilos. Yan. Lakas ng hangin. Habagat na. Mga kasuyo, habagat na dito. Ganito pag habagat dito sa Dinahican Fishport. Narito ang sentro ng hangin. Kalat na. Oh. Ang black marlin, saka tuna. Kapraso 1, 2, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 14. 14 piraso. Tapos bulong-bulong, tatlo. Oh. <laughs>